So guys, ayan kung nakikita nyo, no, naiuwi ko na pala rito dun sa Laguna yung pares natin na bantam. So ayan po silang dalawa. So hindi man natin yan naparami dun sa Laguna. Sana dito maparami natin kasi mas ano yung lugar dito. Tsaka gano'n gagamutin natin yun at merong parang buni-buni yung ano natin, lalagyan natin ng ano tawag rito, yung parang ointment na ano para mamatay yung buni sa may ulo niya. Kasi ayun parang meron siyang puti-puti. So para matanggal po yun at di na kumalat. Tapos pag ano, puputulan tuloy natin yung tahid niya at mahaba na uli. So ayan po yung ating pares na bantam. At kung napapansin nyo, andito na uli yung inahin natin na isa. At nandito na uli siya sa pinagpugaran niya natin. Check natin kung ilan na. Naku. Aba. Ilan na uli ito itlog niya? 2, 4, 6, 8. Nakikita niyo ba yun, guys? So hindi ko napansin na simula nung inano natin siya, nagtuloy na uli pala siya umitlog. So eh, meron siyang walong nililiblib na. So sana mapisa <laughs> ulit. Na mapisa niya uli lahat. So ayan, pabayaan na lang natin siya dyan, guys. So ayan po yung mga update natin na ngayon lang natin na check, guys. So kung napansin nyo, ayun, meron na ulit tayong bago naglilimlim na inahin, yung ano, pangalawang anak niya. Tapos may bago tayong pisado na, kaya maobliga tayo talaga mag-ayos na doon ng kulungan para doon sa malalaki nating ibon. Para pagka ano ayun, nakakalipad sila. So hanggang dito na lang muna po, guys. At mag-ayos pa kasi medyo mainit na para matapos tayo. So maraming salamat po sa panonood at thank you for watching. God bless.